Hello, good morning mga lalabs, mga bayots. Welcome. <laughs> Balik ako sa YouTube, no? So pag-usapan natin po mga lalabs, mga bayots, itong kawalanghiyaan ni Bongbong Marcos, no, sa kanyang administrasyon doon sa Cebu. Na hindi nga siya nung una sure kung may lindol. <laughs> May bagyo pa daw, tapos yun. Eh, tawag dito, nagbinta pa siya ng bigas, no, sa mga tao doon. Instead na itulong na lang niya. Ganun ka ka incompetent ang presidente, no? Uh, <laughs> grabe. Talagang uh, walang empathy yung Pangulo. So sabi pa sa balita ngayon, twenty pesos bigas ni Junior ibibinta sa mga nasalanta. Ito yung nakakalungkot. Lubog sila sa baha. Binabaha din ang Cebu, ah. At ayun, uh, ngayon may kalamidad, may lindol na napunta sa kanilang uh, ano <clears throat> na sumasalanta sa kanila. Tapos ngayon, imbis na magbigay ka ng tulong na lang, eh bibintahan mo pa, gawin, gawin mo pa silang gawan mo pa sila ng negosyo. Nakakalungkot. So sabi dito, magkakaroon ng akses ang mga pamilyang apektado ng malakas na lindol sa Cebu, Masbate at Eastern Samar sa twenty pesos kada kilo ng bigas at matapos ipag-utos ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Junior ang pagpapatupad ng programa. Pamigay nyo na lang. Billions, trillions of piso nga ang ninakaw eh sa kaban ng bayan. Taxpayers din ang taga Cebu. Taxpayers ang taga Mindanao. Deserve naman po nila magkaroon ng tulong mula sa gobyernong ito na ninanakaw ang buwis ng taong bayan. Ba naman, di pa kayo nahabag? Pati ba naman sa mga nasalanta ng lindol? Eh, yung iba dyan, marami dyan, oh. Nagkasira-sira ang mga gamit, bahay, et cetera. Saan sila kukuha ng pera? Pampaayos doon, magbigay ba si Bongbong Marcos? Magbigay ba ang gobyerno? Pampagawa ng kanilang mga tirahan na nasira sa lindol o ng lindol? Bibintahan nyo pa ng bigas? Ang harsh ng administrasyon na ito. Ayon kay Laurel, sapat ang supply ng bigas kaya agad nang inilunsad ang twenty pesos rice program sa mga probinsya para maibsan ang paghihirap ng mga pamilyang nasalanta. Mas maibsan ang kanilang paghihirap kung binigay nyo na lang. Nahiya pa kayo. Ginawa nyo pa silang negosyo. Ginawa nyo pa sila ng negosyo.
Pinagkakakitaan pa ng administrasyon ni Bongbong Marcos na to ang mga nasalanta ng lindol. Kakapal ng mga pagmumukha. We have enough supplies. I have already opened the twenty pesos rice program in the affected, ay, in English. At least daw isang buwan yun, no, na programa nila doon. Tatagal ng isang buwan ang pagbibenta ng twenty pesos bigas sa mga lugar na matinding apektado ng mga <laughs> aba ng lindol, no? Nakakatawa lang, no? <laughs> Nakakatawa na, nakakasuka. Nako, Bongbong Marcos eh. Wala talaga, nyor. Ngayon na, ano ba yung bagyo na naman ngayon? Paulo? Meron na naman, sunod-sunod, no? Ang galing ng presidente na ito. Samantala, ayon pa dito sa mga comments. Oh. Samantala, yung V P na ginigipit yung budget, nakakapagbigay ng libre. <laughs> Yun na nga yung mahirap eh. Si V P Sara, ayon sa mga taga Cebu, kanina pang umaga o kahapon pa yata, ando nag-iikot. Nag-iikot-ikot na sa mga lugar. Nakapamigay na ng tulong si Bongbong Marcos. Ano, may balita ang ano, yung Abante News Tanga Tabloid. <laughs> Kararating lang ni Bongbong Marcos at nakatayo, nakangangangin. Ah, may lindol nga. <laughs> Sabay ganyan, no. <laughs> Ay, nako. Tapos, yung Vice Presidente, nawala nga one billion eh, ang kanyang budget, lalo na next year. Ang dami, nabibigyan, na, nabigyan ng mga residente doon libre. Tapos si Pangulong Bongbong Marcos, ang ating <laughs> putang inang binotong presidente. Ay, naku, nagbinta pa ng tag twenty pesos na bigas. Hindi niya kaya mamigay ng libre sa mga mahihirap na bumoto sa kanya para maging presidente. Malaki, number one siya sa Cebu during twenty twenty-two presidential election. Pero, oh, ito. <laughs> Pero sabi dito, ikaw presidente, kaya mong gawin dahil sa posisyon mo, ina, di ka ba naman isang tanga, pinagbibintahan mo pa, nasalanta. <laughs> Ayun na nga eh, nakakalungkot. <laughs> Kung yung V P, halos i-zero budget nila eh, kung gus-, kung pwede pala. Pero nakapagbigay. Pero yung presidente na may billions of pesos na budget ang kanyang opisina, Nagbibinta pa sa mga nasalanta. <laughs> Sabi pa nito yung isa, bigay mo na lang yan, John. two billions yung ninakaw na pera ng taong bayan. Hindi nga two billions eh. Trillions nga. Kalain mo yung ano, uh, twenty twenty-five national budget in sa first quarter pa lang, ubos na ang, it, ang ninety percent. At ngayon, si Bongbong Marcos ay mangungutang sa World Bank ng four hundred billion uh, billions p, uh, billion of pesos kasi ba, para i-cover up doon sa nagastos nila sa kanilang deficit. So instead na habulin yung mga corrupt na mga kontraktor, corrupt na mga politiko para makuha yung pira, doon na lang sana yun pantapal, ay hindi eh. Uutang si Bongbong Marcos para pantapal sa kanilang nawaldas na hindi natin alam kung nasaan or saan ginastos or saan ni Bongbong Marcos at ng kanyang mga ka, mga alipores eh, tinago yung mahigit four trillion, yun, ninety percent eh. Walang project, wala lahat. Wala kang makikita dyan. May, may pagmalaki ba si Bongbong Marcos? Kanyang pabahay nga na one million uh, a year, nagiging ano nga eh. In six years, sabi pa ng kanyang secretary sa housing, three hundred thousand lang ang kaya. four point five millions na Filipino homeless. Wala. Tas ngayon, ito, bibig, uh, bibintahan, imbis magbigay lang siya ng donasyon, di po ba? Hmm. So kayo taga Cebu, buti na lang hindi si Wakwak Gwen Garcia <laughs> yung ibinoto ninyo dyan, no? Nawala na yung isa sa kanyang mga aso dyan. Kaya siguro, hindi na rin siya magbigay ng tulong dyan. Binibintahan kayo dahil bakit? Eh, hindi ninyo bininta, uh, binoto yung kanyang wakwak na ano eh, kandidato dyan pagka-gobernador nung nakaraang eleksyon Mayo. <laughs> Kaya yon, imbes na magbigay siya ng donasyon para sa inyo, dahil may billions of pesos siya sa kanyang Office of the President, aba, hey, pinagbibintahan pa kayo. <laughs> Lupit ng ating Pangulo ngayon, no? <laughs> Sana siya na lang yung natabunan doon ng uh, lindol. Kailan kaya yun mamatay si B B M, no? Sana nga, madali na.